At ayun mga kahito, uh, good morning po sa ating lahat. Uh, kung ano pong oras nyo napanood dito, uh, good afternoon, good, uh, good evening. Uh, ngayon po ay halos hindi po tayo nakakagawa ngayon ng video natin tungkol sa mga hito. Ayan, ang nag-video dito ngayon yung kasama po natin na si Rodo Ang Bato. Ayan, siya po yung uh, nag-video ngayon dito. Ito po ay na-deliver po namin nung May five po ata. Yan, hindi ko na po na-video yung mga nangyari dahil uh, sa part na po yan ay andun po ako sa uh, labas. Nagbibilang po kami ng fingerlings na order po ni Boss Jonathan, kung saan uh, ito po ay bumibilang ng ten thousand piraso. Ayan, na four to five inches. Uh, syempre bago po natin ipakita yung mga isda, um, ipapakita ko muna sa inyo yung uh, paglalagyan po. Kung napapansin nyo yung sa background po ng aking kasama, earth pan po siya na mayroong lawak na six meters by twelve. Ito po yung hinukay po natin. Kung updated po kayo sa video ko po, uh, kung napapanood nyo po yung Facebook ko, tapos yung sa video ko po sa YouTube dito po, uh, makikita nyo po yung mga ina-upload ko po dito na hinukay po namin. Ayan. Siyempre po bago po natin ilagay yung mga isda dito, papakita ko muna yung mga order po niya para makita nyo po yung sukat at yung mga tamang ginagawa po natin, lalo na yung mga first timer. Ayan. At ayan nga mga kahito, uh, syempre po bago po natin ibuhos sa kanilang mud pan, syempre po kailangan po natin ipakita yung mga fingerlings dun sa bibili. Dahil po yung may-ari po dito, yung nakakausap po natin ay nasa ibang bansa. Ang mag-check po dito ay yung pamilya niya po, kung saan ito po yung bayaw niya at yung uh, kapatid niya po. Ayan. Uh, syempre po lahat ng box po na pinaglagyan, lahat po ng tub na mayroong fingerlings, Uh, i-check po natin lahat yan. Papakita po natin lahat para po makita po nila yung sukat. Para po kung sakaling mayroon pong maliit, maalis po natin at hindi po maisali sa uh, bilang. Ayan. At ayun nga mga kahito, yung susunod po na ginawa po natin dyan, nagtimbang po tayo ng isang kilo. Tapos bibilangin po natin yung piraso niya kasi doon po tayo magbabase. Ayan. Yung mangyayari po dito mga kahito, uh, nag-deliver po kami ng gabi dahil sobrang init po ng panahon. Alam niyo po naman yon. Ang mangyari po dito, ang order po ni Boss Jonathan ay ten thousand pieces na meron pong ten percent na mortality plus tutorial na rin po. Tapos nag-usap na rin po kami dito na uh, nagpapatulong po siya sa market. Basta ang market po natin dyan ay magtulungan po, wala pong problema doon. Ayan. At ayan nga po, uh, by the way po, yung nangyari po dito ay nagbibilang na po yung kasama po natin ng uh, fingerlings na kinilo, na kinilo po natin ng isang kilo. Ayan, bibilangin po yan kung magkano, ay kung ilang piraso po yung lumabas dyan mga kahito, doon po tayo magbabase ng timbang. Ang nangyari po dyan, yung nakuha po nating bilang po dyan ay one hundred twelve po ata. one hundred twelve po ata yung nakuha po nating bilang dyan kung hindi po ako nagkakamali. Tapos, uh, dinivide po namin ng ten thousand. Ang lumabas po doon ay eighty-six kilos plus yung mortality pa po. Ayan. Yan po yung mga uh, i-deliver po natin. Ito po ay special delivery po dahil ten thousand naman po yung order ni Boss Jonathan. Uh, siya lang po yung dineliver po natin. Dineliver po natin ng libre. Wala pong uh, bayad yon. Basta sa, tayo, uh, yung sasakyan, tapos yung gasolina, siyempre yung mga tao, uh, wala na pong babayaran si Sir Jonathan doon. Yung fingerlings lang po yung babayaran niya. At ayan nga po mga hito, ito yung unang lapag po natin. Yan. Napapansin nyo, uh, kung napapansin nyo po, uh, yung bantay po ni Boss Jonathan yung maghuhulog dyan. Ayan. At ayan nga mga kahito, uh, yan po yung uh, tao ni Boss Jonathan kung saan uh, siya yung unang naghulog. Yan. Kung napapansin niyo po yung net po dyan mga kahito, kung napanood niyo po yung last na video ko, ito po yung ano, yung dineliver po nating una kasi nagtry po sila ng three hundred pieces para ma-check po yung tubig kung okay na po bang mabuhay yung uh, mga hito na fingerlings. Ang ginawa po natin dyan mga kahito, syempre po tinuro po natin yung mga gagawin, yung mga treatment. Syempre po bago po mag-treatment dyan dahil kakahukay lang po yung lupa, uh, pinag Uh, pina- tinuro ko po yung mga gagawin dyan, lalo po yung sa patubig hanggang sa hindi na po magbawas yung tubig na um, fish pan po nila. Tapos doon na po tayo naglagay ng mga kung ano-anong pang treatment para tumaba yung lupa. Ayan. Yan naman po yung pang tatlong buhos na po natin sa concrete pan. Ay, earth pan po pala, sorry po. Uh, dahil po uh, yung paglalagyan po natin ng mga isda po niya ay earth pan po lahat. Tapos um, ang balak po ni Boss Jonathan dyan, uh, paglipas po ng ilang buwan, magsusorting po. Tapos ililipat naman po sa kanyang uh, twelve diameter na concrete pan. Ayan, dalawang twelve diameter po. Kung updated nga po kayo sa YouTube ko o sa Facebook ko po, makikita nyo lahat yon na andun po lahat ng vlog ko tungkol sa mga earth pond, trapal pond at saka sa concrete pond. Ayan. Maliban po sa hito, uh, meron din po tayong vlog na tilapia, pero hindi po tayo gaanong nag Uh, bablog sa tilapia dahil uh, mas nakapokus po tayo sa hito farming. Ayan. Pero nag-aalaga rin po tayo ng tilapia mga kahito. Ayan.
At ayan nga po yung last na buhos na po. Yan. Uh, medyo nabitin po tayo dito ng bilang mga kahito dahil uh, kulang po ata ng four hundred yung uh, nadala po nating hito. Pero hindi po natin pinabayaran yon. Bina- kundi binawas po natin yung presyo at yung sa uh, nagbase po tayo sa bilang at saka sa kilo. Hindi po tayo uh, hindi po natin pinabayaran yung total na ten thousand. Siyempre nga po dahil meron pong ten percent mortality, binawas na po lahat doon. Ayan. Kaya sa mga gusto pong mag-umpisa ng paghihito, uh, pwede po kayong mag-P M sa Facebook ko or mag-comment sa mismong video na ito para matulungan ko po kayo kung sakaling hindi nyo pa po gaanong kabisado sa paghihito, lalo sa pag-umpisa. Uh, madali lang naman po ang pag-aalaga ng hito basta meron po tayong uh, uh, natural na pagmamanage ng uh, at pag-aalaga. Yan. At ayun nga mga kahito, yun lamang po at maraming salamat.